Hello, hello, hello! This is your girl DIY Adventures. Enjoy! Ayan, so for today's video nga ay game video muna at kwentuhan galore ang ating gagawin. Ayan, ang kwento nga natin for today ay syempre walang iba kundi ang ating store. Ayan. So, gaya nga ng alam ninyo na busy ang inyong host dahil nagtayo po tayo ng ating Kmart. Ayan. Mga more or less 4 months na din tayong may Kmart at sa tingin ko, okay naman ang ating kitaan. Yun lang, may mga problema ako. Unang-una is wala tayong naiipon. Hindi ko alam kung problema nga ba talaga ito or sadyang may mali lang sa ating diskarte. Ayan. So far is ang ating itinadagdag per item or ang patong nating per item o per product is 5 pesos. Ayan. So, pag naubos yung item na yon, meron namang naiipon na pang-purchase. Yun nga lang, syempre, nagtatabi tayo ng pambayad sa renta. So, yun ang kaso natin ngayon or yun yung situation natin. Yun yung situation natin na gusto kong ihingi ng advice sa inyo. Ayan. So, per day kasi, nagsiseparate ako ng 200 para mabuo ang pambayad ng renta at the end of the month. Ayan. So, kung ano lang yung matitira doon, yun na yung pang-purchase. As of now, hindi ako nagtitira or nagtatabi ng certain amount para sa ipon. Kasi nga, pag nagpo-purchase ako, saktong-sakto lang yung naiipon ko within the week para mapondohan kung ano yung kulang dito sa store. At yun nga ang unang situation na gusto kong ihingi ng advice sa inyo. Ayan. Kasi nga, ewan ko, nahihirapan ako eh. Parang, syempre, gusto ko din na may maipon or may maitabi ako para sa ipon para mabuo ko yung 150K na inilabas ni husband para at least naman masatisfy tayo or masabi natin sa sarili natin na ay kumita pala tayo. Ayan.
And there, sa mga may idea, patulong naman po ako kung anong dapat kong gawin. Kailangan ko bang dagdagan ang patong natin or ang price natin dito sa store? Kailangan bang magdagdag ng bagong mga product? Or kailangan ba na pagkasyahin lang kung anong matitira sa sales? Yung ibinawas na yung pangrenta, magbabawas tayo ng pang-ipon, tapos yung matitira doon, yun lang ang pagkakasyahin nating pang-purchase. Ayun, so as of now, ang dami-daming tumatakbo sa isipan ko kung paano natin papalaguin ang ating business. Ayun, medyo naninibago lang siguro ako sa ganitong business na kailangan mag-purchase, purchase, ganun. Kasi ang unang business natin is computer shop. So, ang maintenance ko lang doon or ang pinag-iipunan ko lang doon is renta at saka kuryente. And pag may mga upgrades na kailangan gawin, eh ready ready na yung pera para bumili ng pang-upgrade ng mga computer internals or computer parts. Ngayon, medyo na-overwhelmed yata tayo na parang every now and then is kailangan nating mag-purchase ng items para naman syempre mukhang puno at may mga choices ang ating customer na bibilhin. Yun, ano pa bang sasabihin ko? Minsan pa nga pag tumitingin ako dito sa pwesto, eh, medyo nalulungkot nga tayo. Ayan. Kasi dati yung bago tayo mag-opening, punong-puno ang ating mga shelves. <laughs> Ngayon, eh, paunti-unti na lang at saka may mga gap na ang ating shelves. Dati walang shelves. Dati walang mapaglagyan. Ngayon, wala nang mailagay. Ayan. Hindi ko siguro na-anticipate ang mga bagay-bagay na kailangan mag-purchase, syempre kailangan mag-ipon, ay magtabi ng pera para sa ipon, at kailangan ding mag-ipon ng pangrenta. Ayan. Ang mentality ko kasi is okay lang na konti ang patong as long as umiikot naman yung puhunan. Ayan. At yun nga, ang downside pala nun is magiging mababa lang or almost wala kang take home. Ayan. Meron kang sales pero wala kang take home kasi nga ang sales mo for today is mahahati para sa pangrenta at para sa pang-purchase mo. Ayan. So yun, balik tayo sa aking help needs na sana naman eh ma-advisean nyo ako kung ano ang diskarte ang ating gagawin. Ayan. Sa ibang mga stores kasi dito sa malapit or dun sa mga napuntahan kong stores, almost 10 pesos ang patong nila, and pag iniisip ko siyang gawin dito sa pwesto, parang hindi kaya ng aking damdamin. Ayan. <laughs> Parang masyadong malaki, masyado siyang malaki para sa magiging patong sa isang item. Kunwari yung isang item ko is 20 pesos na siya ng puhunan price, tapos dadagdagan mo pa ng 10 pesos, 30 pesos na siya. Parang masyado na siyang mabigat. Ayan. So, any advice? Any advice will do. Ayan, babasahin ko po lahat ng comment ninyo. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa inyong DIY girl. Ayan. Upcoming po tayo sa ibang mga DIY activities natin. Ayan. Edit lang ako and then posting na para dire-diretso. Ayan. Maraming maraming salamat muli sa mga patuloy na nandyan at nanonood ng ating mga videos. Yan. Have a good day. Ano ba yan? Have a good day ahead. Ayan. Maraming maraming salamat. Wala akong ibang masabi kundi maraming maraming salamat. Enjoy the rest of the video. This is your girl, DIY Adventures, signing off. Mwah!